Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Shine Ngitit, galing sa Pangkat 4. At nandito ang aming grupo upang ibahagi ang aming pakikipanayam sa mga OFW, migrante at mga estudyante na galing ibang bansa. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na!
Ang una naming nakapanayam ay nagngangalang Francis De Leon. Nagsimula siya bilang isang assistant chef noong taong 2008. Ngayon ay naninirahan siya dito sa Cavite kasama ang kanyang asawa na si Elena De Leon.
Pangalawa ay si Ginoong Marlon A. Alanes. Siya ay nakapagtapos sa kursong accountancy at nagtatrabaho bilang florist sa Pitt Meadows, British Columbia, Canada. Kasama niya ang kanyang asawa na si Ginang Phoebe Alanes at mayroon silang tatlong anak na kasalukuyang nag-aaral sa Pilipinas. Naiiba naman sa dalawang unang respondente si Ginoong Ashton. Siya ay may 18 taong gulang at isang mamamayang Pilipino na nagkaroon ng pagkakataon na manirahan sa Qatar. Bilang panghuling respondente, si Ginoong Keith Justin Michael G. Banda ay mayroong 21 taong gulang at naninirahan sa Dasmariñas, Cavite. Siya ay isang batikang manlalakbay na may malawak na karanasan na makabisita sa iba't ibang bansa.
Ang aming pangkat ay may apat na in-interview. Dalawang OFW, isang estudyanteng nag-aaral abroad, at estudyanteng nagbabakasyon sa ibang bansa. Ang dalawang OFW na in-interview namin ay magkaparehas at magkaiba at the same time. Magkaiba dahil may isang nadadaliang makisalamuha sa ibang tao at ang isa ay ayaw makisalamuha sa mga katrabaho dahil napapansin nilang may ugali na taglay sila. Magkaparehas sila sa ideyang parehas nilang namimiss ang mga pamilya nilang naiwan sa Pilipinas. Ang estudyante naman na nag-aaral abroad ay may napapansin na pagkakaparehas ng kultura ng Pilipinas at Qatar sa aspeto ng relihiyon. Napansin niya din ang problemang stereotyping na maaaring makaharap ng mga katulad niyang Pilipino sa Qatar. Ang panghuli, ang estudyanteng nagbabakasyon abroad. Napansin niya ang pagkakaiba ng kultura ng Pilipinas at ng mga bansang binibisita niya. Napansin niya din ang iba't ibang kultura, kaugalian, at mga bagay-bagay na nais niyang makita at maranasan sa sarili nating kultura.
Sa kabuuan, ang nangyaring pakikipanayam ay nagbigay daan sa isang masusing pagsusuri sa kanilang karanasan at motibasyon sa pamamalagi sa ibang lugar. Sa kahalagahan ng interbyu, naihahayag nito ang kanilang mga pagpupunyagi, adaptasyon ng ibang kultura, at ang kanilang papel sa pandaigdigang ekonomiya. Ang proseso ng pakikipanayam ay nagbubukas ng mga pintuan ng pang-unawa at nagtataglay ng potensyal ng pagkakaroon ng masusing pagsusuri sa mga patakaran at programa na maaaring mapabuti pa ang kanilang karanasan sa ibang bansa.